Ito ang katotohanan. Fact of the case. Ito ang katotohanan. Fact of the case. December 27, 2024 hanggang Enero 30, 2025, nagpasubasta ang DPWH Bulacan First District Engineering Office para sa construction of reinforced concrete river wall at Purok 4, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Apat ang sumali sa bidding. At noong Pebrero 11, 2025, naglabas po ng desisyon ang Bids and Awards Committee o BAC na ang Sims Construction Trading na meron pong address sa Block 2, Lot 50, Schwarzhoff Way, MacArthur Village, Longos, Malolos, Bulacan na kinakatawan ng isang Sally N. Santos ang siyang winning bidder. Ang winning bid ng Sims Construction ay 55,730,911 pesos and 60 centavos. Ang desisyon ng Bids and Awards Committee ay pirmado ng 7 miyembro. Kasama na ang tumayong BAC chairman na si Bryce Erickson D. Hernandez na Assistant District Engineer sa panahong iyon. Inaprubahan ng Bulacan First District Engineering Office District Engineer Henry C. Alcantara ang resolusyon ng BAC at ito'y pirmado Pebrero 14, 2025. Nagpirmahan ng kontrata ang DPWH Bulacan First District Engineering Office at ang Sims Construction Pebrero 24, 2025. Nakasaad sa kontrata ang Program of Works kung saan nakadetalye ang bawat bahagi ng trabaho na dapat gawin ng kontratista at ang kaukulang halaga na dapat ibayad sa kanila. Dapat matapos ang proyekto sa loob ng 240 calendar days o Oktubre 22, 2025. Ang lumagda sa kontrata, District Engineer Henry C. Alcantara, Sally N. Santos, Owner and Manager, Sims Construction. Ang mga testigo, sila JP Mendoza, Engineer 3 at miyembro din po ng BAC, at Juanito Mendoza, Accountant 2. Pebrero 25, nagbigay ng notice to proceed si Engineer Alcantara sa Sims Construction.
March 19, 2025, o 22 araw lamang mula nang mabigyan ng DPWH Bulacan First District Engineering Office ng notice to proceed ang Sims Construction, ayon mismo sa mga resibong inilabas ng Office of the President, binayaran na agad ng DPWH ang construction company ng halagang 43,490,202 pesos and 98 centavos o katumbas ng 78% ng kabuuang halaga ng kontrata sa loob lamang ng 22 araw. Nakasulat po sa resibo ng Sims Construction na ito'y first partial payment. June 30, 2025, binayaran po ng DPWH Bulacan First District Engineering Office ang Sims Construction Trading ng halagang 5,948,792 pesos and 98 centavos bilang second and final billing payment. As of July 31, 2025, 100% na umanong completed ang naturang proyekto. Yan ang mismong report na inilabas ng DPWH Bulacan First District Engineering Office. Pero noong ngang Agosto 20, pinuntahan ng Pangulong Marcos ang sinasabing proyekto pero ngunit wala siyang nakita. Paano nangyari ang kabulastugan na ito? Natural, sa buwatan. Sa buwatan ng mga tuso. Napansin niyo ba na hindi katumbas ng kabuuang halaga ng kontrata ang tinanggap na bayad ng Sims Construction mula DPWH? Sa halip na 55.7 million pesos, 49.5 million pesos lang ang perang ibinayad sa kontratista. Nang sa ganon, sa aming palagay ay hindi nga naman papasok sa 50 million pesos na threshold ng anti-plunder law. Di ba't pagkatuso?